So ayun nga mga idol, mga ka-farmers, no. Ayan o, uh, tubig na. Hanggang tuhod na yung um, lalim uh, dito sa mababang bahagi ng palayan namin. Ayan. So ito yung uh, time talaga mga idol, mga ka-farmers, na wala talaga tayong magagawa. Dahil panahon yung may ano dito, yung may gawa. So ang gagawin lang natin ay hopefully sana no, uh, hindi uh, tuluyan um, tumaas itong tubig at uh, kawawa naman yung ating mga palay. Uh, nasa malapit pa naman sanang um, anihin to mga idol dahil nga marami ng um, hinog, no. So nakakalungkot nga na morning mga idol, mga ka-farmers, dahil nga um, umapaw na yung um, kanal at nag-uumpisa ng um, tumaas yung tubig ulan, tubog. So tubig ulan ito mga idol dahil nga ayan o, napakalinaw ng tubig. So dahil nga sa lakas ng ulan simula kagabi hanggang ngayon ay nakakaranas pa rin yung uh, panahon natin ng uh, ulan dahil nga sa L P A. At eto na nga mga idol, mga ka-farmers, yung resulta dito sa amin, no. Ayan, yung pag-apaw ng kanal. At eto na yung umpisa. Pag tuloy-tuloy pa itong mangyari mga ka-farmers ay possible na aapawan pa itong um, mga palayan. At yung daanan namin doon sa may tulay ay hindi na rin matatawiran. Yan din yung isa sa palaging senaryo talaga dito sa amin, no. Every time na may um, uh, masamang panahon. Ayan mga idol, mga ka-farmers, oh. Hindi ka na makakadaan dyan uh, papunta sa kabila. Dahil nga sa lakas ng, uh, sa lalim na ng tubig. Palalim na siya ng palalim mga idol. So sa ngayon ay nasa uh, tuhod na siya pag nandito ka sa pilapil, no. Nakapatong ka sa pilapil. At yun nga, ito yung uh, senaryo ngayon. Uh, ito yung nararanasan namin ngayon dahil sa L P A na um, pumapasok ngayon dito sa atin sa may Eastern Visayas. So <clears throat> number one talaga, prone palagi ito guys, mga idol, mga ka-farmers, no. Itong Eastern Visayas ay dinadaanan talaga kami dito ng um, bagyo, uh, low pressure, yan, tulad niyan ngayon. So doon pa naman sa kabila mga ka-farmers, mga idol, ay merong ang um, naggagapas at hindi pa nila natapos uh, i-thresher, no. So Ngunit uh, yun lang, uh, mataas naman doon at hindi naman agad-agad yun ma uh, ano ng tubig, no. Kaya uh, hopefully sana ay tumigil na ito. Ngunit uh, kita nyo na ang resulta mga idol, mga ka-farmers, no, ng matinding ulan uh, dito sa amin. Ayan. So ang tangkad ng L P natin mga idol, mga ka-farmers, oh, malapit nang uh, maabot yung mga uhay niya. At yung mga katabi nating um, palayan, ganun din. So pangalawang beses to mga idol kung sakaling uh, tataas ito na tinamaan itong aming mga palay dito.